Mga estruktura sa ilalim. Misteryo sa Bajo de Masinloc. Sa malayong bahagi ng West Philippine Sea, sa ilalim ng asul na alon ng Bajo de Masinloc, o mas kilala bilang Scarborough Shoal, may mga bagong nadiskubreng underwater structures na muling gumigising sa usapin ng pambansang seguridad ng Pilipinas. Ayon sa ulat ng mga eksperto mula sa Western Command, WESCOM, nakuhanan ng mga drone at sonar mapping ang ilang estrukturang tila gawa ng tao, may mga bahagi na mukhang metallic frames, cemented platforms, at mga cable lines na tila konektado sa mga underwater sensors. Sa unang tingin, maaari itong mga civil installations tulad ng monitoring buoys o research equipment. Pero ayon sa ilang opisyal, mas malaki ang posibilidad na ito ay may halong military function. Ang lokasyon, ang Bajo de Masinloc ay nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, ngunit matagal nang pinagtatalunan sa pagitan ng Pilipinas at China. Mula pa noong 2012, may presensya na ng mga barkong Chino sa paligid nito. Kaya't ang pagkakatuklas ng mga bagong estruktura sa ilalim ay nagdulot ng pangamba at kuryosidad sa mga autoridad. Hindi malinaw kung sino ang naglagay ng mga iyon, pero malinaw na wala kaming record ng anumang civilian project doon. Ayon kay Vice Admiral Alberto Carlos ng WESCOM, dagdag pa niya, patuloy ang verification mission upang tiyakin kung ito ay banta sa seguridad o bahagi ng pang-agham na operasyon. Misteryo sa ilalim. Sa mga larawang inilabas, makikita ang mga rectangular formations na parang bahagi ng modular structure, posibleng observatory o communication relay. Ngunit may mga bahagi rin na tila anchor points ng surveillance devices. May haka-haka na ito'y maaaring bahagi ng maritime monitoring system ng ibang bansa, isang tahimik ngunit makapangyarihang paraan para magbantay ng kilos ng mga barko at submarino. Habang isinasagawa ang imbestigasyon, tumindi ang diskusyon sa mga forum ng national security at maritime law. Ang ilan, naniniwala na maaaring civilian infrastructure ito na ginagamit para sa oceanography o climate monitoring. Ngunit para sa iba, ito ay laro ng impluensya at kontrol, isang silent occupation na nakatago sa ilalim ng dagat. Reaksyon ng pamahalaan, ayon sa Department of Foreign Affairs, magpapadala sila ng diplomatic inquiry upang hingin ang paliwanag sa mga bansang posibleng sangkot. Samantala, ang Philippine Navy ay nagpaigting ng patrol missions sa paligid ng Bajo de Masinloc. Hindi natin maaaring ipagsawalang bahala ang anumang estruktura na nasa loob ng ating karagatan. Ang bawat bakal at sementong itinayo roon ay may implikasyon sa ating soberanya, pahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro. Sa mata ng mga mangingisda, para sa mga lokal na mangingisda ng Zambales, ang Bajo de Masinloc ay hindi lang isyu ng politika, ito ay kabuhayan. Ilang taon na silang nahihirapang makapasok sa lugar dahil sa mga patrol ng ibang bansa.
Ngayon, may bago na namang misteryong bumabalot sa kanilang dating malayang pangisdaan. Dati, basta may bangka ka at lambat, pwede kang manghuli doon. Pero ngayon, puro restriction na. Tapos may mga bakal pa sa ilalim, baka bawal na talaga kami diyan, sabi ni Mang Lando, isang mangingisda sa Masinloc.